Morning guys! Eto na naman tayo. Aayusin yung mga PC, mag-update para kumita ng pera. Ayun. Nung naalala niyo yung pandemic, wala kaming kita. Nagsarado lahat ang shop. Buti nga ako kahit papaano nakasurvive ako kasi yung ibang mga computer shop, halos lahat sila nagsarado. Ang dami ko rin nasirang PC. Kaya lang, ito lang kasi yung pwedeng business na pwede kong gawin dito sa bahay. Kasi yung mga anak ko hindi, kahit malalaki na yan sila. Yung panganay ko is 21, 19, saka 17. Kahit malalaki na yan sila, kailangan pa rin talaga nila kami ng papa nila. So, ito lang talaga yung business na pwede kong gawin dito sa bahay. Minsan nagma-market ako. Kaya lang, madalas talo eh. <laughs> Kaya, pahinga muna ako. Saka, na-stress ako nung ang laki nung nawala sa akin sa stock market. Kaya, pahinga muna. Focus muna ako dito sa business ko. Tapos, yung husband ko naman kasi lagi siyang naaawa sa akin kasi lagi ako mag-isa dito sa bahay. Kaya sabi niya, bili ka na lang ng pusa para may kasama ka. Eh, gusto ko rin naman yung mga pusa. Kaya, ayun. Kaya may mga pusa kami sa bahay. Happy naman ako. Ayan lang yung pinagkakaabalahan ko sa bahay, shop ko, tapos yung mga pusa ko. Pag nandito naman yung mga anak ko kasi nasa kanya-kanya naman silang kwarto. Halos di mo rin mga makausap. Kasi syempre malalaki na tapos nag-aaral sila. Kaya pag nandito ako, pag ayan, nandyan sila sa kanya-kanyang kwarto, tapos ako dito lang ako. Yung bunso ko madalas nandito sa baba minsan kasi naglalaro yun, may mga kalaro siya, may mga kaibigan siya sa labas, tapos naglalaban sila.
Sobrang stress ang buhay. Katulad nung January, pagkatapos ng Christmas. Ako, alam niyo ba guys, 78 kilos ako. Ganun ako kataba. Ganun ako kabigat. Tapos, parang pakiramdam ko nabubuli na ako sa labas. Nag-start na rin akong magkulong dito sa bahay. Hindi na ako nalabas. Kasi, yung number one na ayaw ko sa lahat, yung nabubuli ako. Nagkaka-depression ako. Nagkaroon ako ng depression, anxiety. Ayun. Tapos, ayun, parang nakasanayan ko na lagi na lang ako nandito sa loob ng bahay. Sa bagay, ang dami namang gawain dito sa bahay namin. Maglinis, maglaba, tapos yung mga pusa ko, ang dami din. Kaya, halos yung buong maghapon ko nauubos na lang sa gawaing bahay. So, di ko na kailangan lumabas. Kaya, okay na rin yun. Kaya, ito na lang pinagkakaabalahan ko. Happy naman ako na ganun yung nangyari. At saka, at least nung naramdaman ko yung nabubuli ako, nagsikap talaga akong pumayat. Mula Feb, March, April, May, April lang. More on diet ako, diet ako, tapos may iniinom akong coffee. Yun talaga yung nagpabawas ng timbang ko. Tapos, kaya lang yung coffee na pala ngayon, napakatindi ng ano niya, napakatindi ng tama niya sa katawan. Sobra. Lagi lang ako natutulog kasi hindi ako kumakain kasi hindi ako nagugutom. Masakit ang ulo ko, hindi ako nakakakain. Tapos, yung tulog ko napakababaw. Nagkaroon na ako ng, ayun nga, nagka-anxiety ako dahil doon sa pagpapapayat ko. Nung bumaba na ng husto yung timbang ko, almost nabawasan ako ng, ngayon 63 ako, 63 kilos.
Bumagsak yung timbang ko ng almost 59 kilos ako. <clears throat> 59 kilos ako. Tapos, yung asawa ko natatakot, nag-aalala na. Sabi niya sa akin, tumigil na daw ako sa pagda-diet. Sabi niya, tama na daw. Kasi, baka kung mapano ko, tas lagi ako nagkakasakit na. Ayun, pero ngayon parang normal na rin. Yung timbang ko is tataas, bababa. Nag-maintain na lang siya 65, 63, 65, 63, gano'n. Pero yung kain ko is tuloy-tuloy naman yung kain ko. Ganon. Kaya huwag niyo akong gagayahin. Ang hirap magkasakit. <laughs> Bye guys.